Ay, may, alis na ako. Uwi ka ba?
Ilang araw na.
Ba?
Niya.
Lang?
Okay.
Pero mo na siya ito.
Gago.
Mga kabugor, nandito na ako sa bayan. Ako dito sa Suwi. <laughs> Ano?
Bili na kayo tubig ko.
Oh, bibili nga dyan. Mga kabugor, nagkita na kami ni Zoe. Ayan, oh. Oh. Ready ka na? Ah, ready ka na?
Okay na, guys.
Ready na, mga kaway. Excited ka, mga kaway, sa probinsya, ano?
First time, eh.
First time. Since birth. Ayan, makita niya si Mami at saka si Daddy. Ayan, sasakay na kami ng jeep papunta ng Robinson. Doon kami masakay ng papuntang ano, airport. Let's go! Right, dito na kami, mga kabugor, sa Robinson. Ano yan? Ayan. Ayan. Tanong natin. Sir, pa-terminal 3 ka? Pa-terminal 3.
Diretso na.
Thank you. First time.
9 years.
Ba? Dito na lang tayo. Ano? Okay, nakasakay na kami. Right, naalis na tayo. Nandito na kami, Terminal 3.
Pasok tayo. Okay, share muna tayo. Dahil first time namin na yan. Unang sakay sa eroplano at unang uwi ni Zoe. Makita niya si mami at si daddy niya sa probinsya. Tanong-tanong tayo kasi unang sakay natin sa eroplano. Hindi pa natin alam. Okay, nakapasok na kami ni Zoe. Pasok namin ni Zoe. Sa may dulo daw. Ayan, oh. Check-in na po kami. Andito na po kami. Check-in. Thank you po.
Kanan, hanapin niyo doon.
Ah, thank you po. Tara, Zoe. Okay, tapos na kami mag-check-in. Tanong-tanong lang po. Muna kami sa taas. Nag-ayos muna ng gamit si Zoe. Naglagan yung dala. So, mamaya pa naman yung flight natin, 11:45. So, nakapag-check-in na tayo. Pahinga na lang kami. Ayan. Nag-ayos pa si Zoe. Hindi mapakali. Gusto talaga bumili. Bumili. Ayun. Hindi mapakali. Gusto talaga bumili. Kanina pa yung paikot-ikot.
Number 118. This morning
Kanina pa yung paikot-ikot. Kung saan saan pumupunta.
With children 4 years and below.
Oh.
Guests needing special assistance In the emergency exit room.
Ayun na.
If you are on board Number 1,
Ayun. Kanina pa siya pabalik-balik dyan eh.
Upstairs and stand by for your flight boarding announcement.
To all Cebu Pacific guests of flight 5J 995 bound for General Santos, in relation to your canceled flight and while waiting for your boarding, you may claim your complimentary meals at
Asking special Christmas promotion.
Ayan mga kabot, sakay na kami. Punta na kami doon. Oh, malapit lang yan.
Malapit po kami, mga kabugor.
Ayun mga kabot, diretso na kami sakay ng eroplano. Ayun oh. Diretso na kami sakay sa eroplano. Ay, malapit na tayo. Uy, atas mo natin. Yan. ID mo, Toy. ID. Ayan. Ito na kami. Pasok na kami sa eroplano. Ayan, nandito na po tayo, mga kabugor. Ay po, ma'am. Good morning po. Ayan. Good morning po. Number natin.
Hello everyone. This is 5J45B bound for Bacolod. Calling us for this flight to Bacolod. Bacolod, different flight number.
Ayan, kabila tayo, mga
Or destination, please call the attention of
Number
36.
36. Sige po. Doon po, sir, malapit na po. Anong letter po yung 36?
E. E po.
Ah, 36. Magkatabi kayo, sir.
Saan po?
36 po kayo, E. F po window side, yung sa gitna. Magkatabi kayo.
Thank you po. Belt na kami. Loy, seatbelt mo yan, ha? Higpit yan. Higpit yan, seatbelt mo. Unang sakay namin. Excited na ako makauwi. Ilang taon na? 29, 29, 18. Hanggang na yung 20, 25. Let's go. Mga kabor, ayos na. Palipad na kami. Yes. Palipad na kami. Welcome to Sagay. Yan, so yan mga kabor, malapit na po kami. Maglalanding kami. Dito na kami, malapit na kami sa Bacolod. Ayan. Ayun mga kabor, malapit na tayo sa Silay. Malapit na maglanding ang eroplano. Ayan. Yan. Malapit na. Ayan na. Oo. Ayan na, Zoe. Hawak ka na, eh. Ayan, ayan. Ayan na.
Landing na po tayo. Silay. Ayan. Umulan dito. Umulan dito, umulan. Yes, ma'am. Tanggal tayo ng zip.
Tatanggalin?
Yes. Okay, nandito na po tayo sa Silay.
Hello everyone, Cebu Pacific welcomes you to Bacolod Silay International Airport.
Ayan na. Silay na po tayo. Siguro baba na kami. Basta Silay na po kami. Ayan. Yeah. Right. Malakas yung ulan. Ano, ma'am? Thank you po. Let's go. Yeah, thank you po. Okay, dito na kami. Hanap na kami ng masakayan.